Mao din ni update guys sa atong pagbagyong Tino. Pag mao na ni kanang ni kuan na ni siya guys, ni lurang na ni siya mga guys. Pag lurang mga guys sa tubig mo pay pagnaog namo kay mo pay pagkuan kay ang tubig gani paghawak. Ano lang gani, mayan lang gani kay naa pay mga boarders nga ako mga ka-boardmate diri nga nitabang sa nang kuan sa mga gamit. Kay kuan na dali ra kay kasaka ang tubig. Nya mo sa ni usang hinungdan nga wala na ko ka-upload mga kuan kay grabe yung kapuya namo. Pila ka adlaw ang diri sa sulod sa amoa, tulo ka adlaw na nahuman namo. Habwa, lapok, tubig. Dayon sa gawas hantod karon naa pa sa narong adlaw, sa narong petsaha. Naa pa gihapon ang ubang lapok diri. Pero di na nun as in daghan jud kayo. Oh. Uh, salamat ko sa mga boarders nga nitabang sa pagsalbar sa ubang sa mga gamit namo na may na damage pero dili gid yung tanan. Ito nang kuan ang mga kay nagtabangan pa jud taon mi. Ya, salamat dahil sa Lord nga bisan pa man og naingani way na kuan, wa jud na aksidente sa diri namo or naunsa sa tanan diri diha walay kuan, safety ra bisan og kining lugar ra natural nga uwan ug baha, pero kaluyan jud taon ba nimo adtong higayuna bisag paghawak ang baha wa na jud moingon nga nisaka pa jud, kay kung nisaka pa wa jud, walay madawdaw jud tanan. Kani nga tubig paghawak na ni sa uban lapas second floor. Oh, thank you ra gihapon Lord bisag ningon na nahitabo, at least nga safety ra akong mga anak ug uban akong mga boarders, safety ra sad. Na akong anak kalingaw ni sa ginubig pero tawa daghan pa kay tubig sa gawas gihapon. Pero kanda karon gamay-gamay na lang na kay gawas na balik ang ubang tubig, lapok lay daghan na ni sa lawom. Ug mao ni usang rason nga wa tay upload upload, na stress tas baha.
Apay kuan, wa pay tubig pag human, sus, burn out. Man lang gani kay nisiga sad siya pagkagabi diri sa among lugar. Bisag way tubig. Pero mas maayo lang siya itong naay tubig kaysa kuryente. Pero salamat ra gihapon kay bisan og kuan, at least nga naay kuryente. Ay labi kung wala jud kuryente, wala pa jud tubig. Mga sitwasyon mo ang tinabangan. Ug daghang salamat Lord, salamat kayo. Na safety ra mi tanan.